For today's video mga idol, tuturo ko sa inyo kung paano uh, i-convert itong uh, poso. Tapos sa ito, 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 motor, lalagyan ng motor pump. Ayan mga idol, ang ginamit dito ay five horsepower lang. Uh, zero point five horsepower. Ayan mga idol, oh. Oh. So, zero point five lang siya. Napakaliit lang niya mga idol, pero uh, nakaano kami, naka ayan oh. Naka-pump ba yan tawag dyan? Motor pump. So, i-convert lang yan mga idol, oh. Yan. Oh, meron din dito. Dalawahan yan, oh. Dalawahan mga idol, oh. Oh. Kita nyo? Oh. Dalawa lumalabas.
Wag, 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 wag.
Oh. So, ang ginawa dyan, wag, wag, wag ka dyan, no, no, no. Wag na, wag masyadong titimbahin. So, ang ginawa dyan mga idol, oh, yung tubig, ay yung tubo niya. Oh. Pagdating dito, kinabitan. Tapos, eto, ewan ko kung ano tawag dito. Kaya siguro alam niyo naman na tawag dito.
Ah! Alamig!
Ayan, oh. Tapos, kinonect dito, nilagyan ng motor. So, ayan na. Napakasimple. Tapos, di kuryente siya, mga idol, ang ginamit dito. Ito, oh. Yan. Nasa inyo, ang prepare kung ang uh, gusto nyo ay di-switch o di-saksak. So, ang ginagawa namin dito ay di-saksak lang para uh, laging safe, natatanggal yung saksakan. Minsan kasi napapaglalaruan ng mga bata kapag di-switch. So, ginagawa namin, pag, pag sinaksak namin, eh, aandar na siya. Ang problema, hindi ganun kadali ang mag-paandar nito kasi pinaprime po yan mga idol. So, papakita ko sa inyo kung paano i-prime. So, mga idol, ito, uh, may tatayo nyo ito, makakagawa kayo nito. Kung uh, ang lupa nyo o ang poso na paglalagyan nyo ay mga tabing ilog, tabing uh, dagat, tabing uh, nasa palayan. Yung mga mabababaw ang pondo. Kasi ito, nasa twenty meters lang ang lalim, at twenty meters, nasa twenty feet lang ang lalim yan. So, kasi kami ay tabi ng uh, dagat. Medyo malayo naman kami, isang kilometro mula sa dagat kami. Yan. So, mababaw lang ang tubig.
Lalim. Ay, hindi ako sasama ko sa sasama ko ano?
Kaya lagyan ng ganito at kapag ka mabababaw na area. Kumbaga, matubig yung area.
Hindi, lulubog ako eh.
Yan, yung mga idol. So, napakadali lang. So, mamaya mapakita ko sa inyo kung paano mag-prime. So, ito mga idol, papatayin ko muna tapos ipa-prime natin, ha. So, ayan, papatayin ko muna para ipakita ko sa inyo kung paano mag-prime. Pa, ano? Hindi kasi basta-basta pa andarin yan, yung sinaksak mo, lalabas yung tubig, hindi. Yan, tinanggal muna natin. Tinanggal ko lang muna. Yan, so ang gagawin, Takpan mo yan dyan, takpan mo muna.
Okay.
Takpan mo, takpan mo. Yan, takpan mo ha. Yan, so ito mga idol, ganito mag-prime. Yan, lagyan yan. Pero kung mga mabababaw lang, mga ten feet lang yung ano nyo, isang tubo. Oh.
Uh,
Dali na yan. Tabi, tabi. Yan, tinatakpan niya dito. Ayan, tinakpan niya dyan para hindi sumingaw.
ani, higop ako.
Mm-mm. Ayan, so meron na. O, Chon, lagyan mo yun dyan, Chon.
Wow. Ha?
Lagyan mo. Lagyan mo yan.
Sige.
Bata lang yung nag-ano mga idol, ha. O, ayan, lagyan, lagyan mo. Ayan, nilalagyan niya. Ayan, lagyan mo.
Ah! Armor ko!
Pa.
Ito armor ko, Daddy, ah.
Lagyan mo. Apo.
Ito armor ko.
Ayan, puno na.
Ito armor ko, guys.
Okay. Sasaksak na natin. Bibilisan lang natin ng konti. Ayun. Umandar na. Hmm.
Uy.
Ayan, mga idol, ayun na.
Uy, okay na.
O, ayun.
Ah.
So, ganun lang mag-prime mga idol. Kaya kita nyo naman ang kasama ko nag-prime, oh.
Be, malinis, hindi madumi.
Bata lang. Limang taon lang mga idol yung nag-prime. So, ganun lang mga idol, ha. Ito, nagagawa yan kapag uh, mabababaw lang yung mga tubig, yung mga pondo ng tubig sa ilalim.
Uy. Pa.
Halimbawa, isang tubo lang, eh, may tubig na. So, kaya-kaya nyo yan. Siguro, kung, kung mas malalim yung pondo ng tubig, halimbawa, dalawang tubo, eh, pwede siguro dito gamitin yung one horsepower.
Ang dumi na na. Dumi na, be.
Kasi ito, zero point five lang eh. So, ayan mga idol, malinaw yung ating video ngayon. So, thank you so much po sa mga nanood. Kung nagustuhan niyo po ang ating video, huwag niyo po sana kalimutan i-subscribe ang ating channel, mga idol. At pakishare na rin.
Wee!
Wag, wag, wag na, wag.
Wow!
Ayan, napakalinaw, oh. No! Ayan mga idol, only ano sila, only tubig. So, ganyan lang mga idol.
Daddy, mamaya punta tayo dagat. Daddy, mamaya punta dagat.
Opo, opo, opo. Ay, hindi na, uwi na tayo eh.
Call.
Hmm. Ayan mga idol, thank you po. Thank you so much sa mga nanood. Maraming salamat po.